For today's video is morning wedding naman tayo and on the way na ako papunta sa aming meeting place. Ramdam ko pa nga dito yung malakas na, I mean yung malamig na hampas sa akin ng hangin dahil maaga nga yung call time namin. And ang ganda nga ng view ko dito kasi sa sunrise pa lang. And dito nga pala yung meet up namin sa may bayan. Masyado ata akong napaaga nito kasi may katagalan din naman ako naghintay pero sanay na naman ako maghintay. And ayan na nga, on the way na kami papunta sa aming prep location. And yung nagda-drive nga pala is si Kuya Pao, yung aming studio owner. And yung nasa kabila naman is si Kuya Bruce. Oo nga pala, wrong move yung mag-take ng coffee early in the morning kasi nakakapalpitate and nakakaliyo. O baka sa akin lang yun. And eto kami during the preparation. O, wag niyo na akong hanapin kasi ako yung nagvi-video. Tas yan yung mga masisipag kong kasama. Tapos ako yan habang nagpi-picture ng mga essentials ni Bride. Feeling ko ang tangkad ko na nito kasi kita niyo yung nakausli dyan. Nauntog ako dyan, napakasakit eh. Kaya sabing wag magkakape kapag umaga kasi nawawala ako sa huwisyo. Eh, syempre may another angle tayo. Tapos yan, nahulog na naman kasi wala akong matinong mapaglagyan. And this is the part ng wedding na pinaka-chill. Yung essentials lang na part. Pero yun, details lang kasi yun. Kasi yan, may paakyat-akyat ako kasi gusto kong makuhanan ng maganda talaga yung mga essentials nila. O diba? Effort kung effort. Kahit pinapawisan agang-aga. But this is part of the passion. Tapos ito si Kuya Joel lang huhuli yan ng paro-paro. Abangers yan para makakuha ng magandang shot. Nahuli pa nga ako nagvi-video. Baka akala ko ano naman ginagawa ko. Tapos sabi ko sa kanya kung wari seryoso. Tapos ito. Ay, si Kuya Joel talaga. Tapos ako, since tapos na akong mag-essentials, finifeel ko lang yung hair ko habang hindi pa haggard. At syempre, hindi naman magpapahuli dyan si Kuya Bruce habang nag-essentials dito. Grabe, oh, may pa-shadow na naman. Tapos balik tayo dito kay Kuya Joel. Hulaan niyo kung anong hinuhuli niya. Yung paru-paro talaga, pero grabe, ang ganda ng shot niya. Nakita ko sa SDE. Yun, oh, may pagsayaw pa. Tapos ayan na, interview time with our groom for today. Yung mga tanong dito ni Kuya Pao, pang malakasan na naman. Then, here I am again under the sun, the rising sun. Tapos, ito nga pala yung venue namin here sa Rosario, sa Villa Crisanta. Diba? Ang liwalas kasi daming puno. And since bumagyo last time, ito maputik dito. Tapos tingnan niyo yung pantalon ko. Dukit na naman, maputik na naman ang batang ito. Tapos, ang ganda ng view ko dito kasi nature. Tapos, ito si sir nagsusulat ng vows niya. Tapos yun, binibidyoan nila kuya. Tapos, buti na lang may survival kit ngayon.
Ayun, so, bale, kakauwi ko lang galing sa shoot. Tapos, gabi na. Tapos, yun, bale, kwento ko lang kung anong nangyari after nung mga clips na pinakita ko kanina. Kasi, naputol yung video kasi Nalobat yung phone ko, nagloko na naman siya. So yun, wala lang, gusto ko lang ikwento. So bale yun, after nun is nag-interview. Ay, napakita ko naman pala yung interview. Tapos, edi yun, shoot kay bride, ganun-ganun. Tapos, with Abay. Tapos, by 12:30 is umalis na kami kanina sa prep shoot. Papunta na kami ng church. Tapos, naligaw pa kami ng church. Buti na lang, maaga kami umalis. So, yun, binaybay namin yung rosaryo. Ganun, kahit traffic. Tapos, edi yun, ang nangyari is, dalawa naman yung shooter na kailangan kanina sa loob. Kaya, maalwan. Pero walang kain. Pero may tubig naman. Mahalaga may tubig. Buti na lang may tubig. Yun yung buti ko na lang ngayong araw na to. Buti na lang may tubig na malamig. Pampatanggal ng init na sa pakiramdam. At ano? <laughs> Basta yun, pantawid uhaw, yan. Tapos, edi yun, hanggang sa nakakain kami mga ano na, mga 5 PM na ganun. Oo, literal, mga 5 PM na kami ang nakapag-lunch. Tapos naramdaman ko lang yung gutom nung kumakain na ako. Tapos naramdaman ko na yung sakit ng paa kasi nga hindi makaupo, tapos hindi makano. But those things are normal in our work. Normal yung mga ganun na bagay. Tapos edi yun, kaya ayun, God bless na lang sa akin for tomorrow. Sana hindi sumakit yung katawan ko. Basta yun, normal na sa amin yung mga ganung bagay. Literal na pagod at dagdag pa sa pagod yung init. So, yun lang naman. So, yun. Wala lang. Trip ko lang yung kwento. So, yun. Bye-bye.